Few questions. Sa Thailand, ang kanilang comprehensive sexuality education dates back to 1938. Halos isang century na po, Mr. Chair, and includes as of today, dahil progressive po yung legislation natin, progressive din po yung implementation ng mga executive, and today includes reproductive health, sexual safety, social skills, at saka yung kakayahan ng ating mga anak at mga estudyante to make informed decisions. So just one quick observation, Mr. Chair, para sa DepEd. DepEd, tama po ba na napakinggan at patuloy ninyo pakikinggan ang mga pananaw ni na former CJ Sereno at ang mga katulad na pananaw? Tama po?
Tama po.
Alright, salamat po at dapat lamang po. So, pakipatuloy po na i-note po ang mga ito. And lastly, Mr. Chair, a few questions for the good former Chief Justice Sereno. Dahil former CJ and Mr. Chair, nabanggit na po natin ang kasong Imbong versus Ochoa kung saan tinalakay ang constitutionality ng RPRH law. At gaya ng nasabi ni Asec Domingo ng DOH, malaking hakbang ang pag-validate ng Korte Suprema sa RPRH law sa pangangalaga ng kalusugan ng kabataan. Bilang isa sa nagpasya rito, may ilan pong ako mga tanong sa good former CJ Sereno. Nabanggit niyo po, former CJ, na sa inyong mga nakaraang statements na hindi compatible ang CSE with the Philippine context, but you were part of the Supreme Court that upheld the constitutionality of the RPRH's provision on age and development appropriate reproductive health education on which DepEd based its department order. Pero hindi po ba, former CJ, sinabi niyo sa concurring opinion niyo sa RPRH law na, quote, nangangailangan ding mabigyan ng kaalaman ang menor de edad na nanganak o nagkaroon ng miscarriage? In your own words, former CJ, pinadiinan niyo pa ang pangangailangan ng edukasyon at tulong sa mga menor de edad na maagang namulat sa mga bagay na sexual. So, how is it now that you do not support initiatives which recognize this very idea na kayo mismo ay ginamit ito para magdesisyon na yung relevant RPRH provisions ay constitutional, Mr. Chair?
Babalik po ako dun sa aking chart. Pwede po ba yung pinaka first slide ko?
Ang tinackle ng RH law is sex education. Yun yun, nasa first section, plus the social policy of helping all teenagers even who are experiencing these social issues. Doon sa first column po, malinaw, pasok doon ang RH law. Pero itong CSE, which is a brand, which is a technical term, ang layo po. Kung pupunta ngayon ang CSE sa isang litigation, na tatanungin, paano nyo pag-uusapan ang sexuality, ang identity, paano nyo pag-uusapan ang multiple personalities, paano nyo pag-uusapan ang identity crisis within the ambit of the RH law. Marami pong papasukan na hindi pasok doon. Compatible ang aking pananaw. Medyo yung mga mas conservative po, medyo nagtampo nga sa akin ng husto kasi partially nag-dissent pa ako doon sa mga tinanggal nila. Kaya ang pananaw ko po, Senadora Risa, para ho magkaintindihan ang buong bayan, agree ho tayo sa sex education which the NCFC really wants. Agree po tayo sa parental equipping which the good RA, the Parental Equipping Service Program of Senator Gatchalian, patterned after Valenzuela's Nanay Teacher Successful Program. Agree po tayo na kailangan ayusin ang teen pregnancy at ang health concerns. Pero kailangan po ang clear boundaries po natin, inisa-isa ko na po, may mga bagay na hindi ho pwedeng sabihin at i-justify under the RH law. Pag-usapan po natin yon under another bill, maaring sa SOGIE bill po, maaring sa ibang klaseng bill, pero hindi ito justified under the RH law. So consistent po ako, ma'am.
Salamat, former CJ, Mr. Chair. Pati sa pag-affirm na nagkakaisa na tayo tungkol sa sex education, tungkol sa parental equipping, at tungkol sa paghahanap ng mga paraan na mapigilan at pababain ang teenage pregnancy dito sa ating bansa. I wish to make it of record also, former CJ and Mr. Chair, na para sa akin yung evolution ng terms at contents from sex education at sexuality education at CSE ay bahagi hindi lang ng progressive legislation, pero yung progressive na pagpapilot, pag-i-implement, pag-i-evaluate, pag-i-improve ng executive. Dahil ang batas po ay higit isang dekada na, ang mga Department orders ay ilang taon na rin and bilang mga tao ay kailangan mag-evolve din po tayo. Hindi po ito, para lamang sa akin po, in my humble opinion, Mr. Chair, hindi lamang po ito usapin ng branding. Para sa akin, ang sex education ay pasok sa sexuality education dahil hindi lang physical o biological, pero yung kabuuan ng pagkatao sa sexuality. At yung comprehensive ay isa pong adjective para tawag dito, para ilarawan kung anong klaseng sexuality education, kung ano po yung mga subjects, kung ano po yung mga paksa. Definitely that should, and I understand from DepEd, be subject sa patuloy na improvement. And then, pangalawang tanong ko po, Mr. Chair, para sa good former CJ, sa desisyon nyo rin po sa kaso laban sa RH Law, sumang-ayon kayo na ang ibang menor de edad ay nararapat lang bigyan ng impormasyon at serbisyo kaugnay ng sexual at reproductive health. At ito po ang sarili ninyong mga salita. Quote, kinikilala ng RH Law na hindi lamang edad ng isang tao ang tanging palatandaan upang mahandugan ng family planning services. Batid nito ang pangkasalukuyang sitwasyon ng paglaganap ng maagang pagkamulat at pagsubok ng mga kabataan sa kanilang sexualidad. Nangangailangan ding mabigyan ng kaalaman at kung kinakailangan, mahandugan ng modern family planning services kung ito ay kanilang gugustuhin ang mga menor de edad na nanganak o nagkaroon ng miscarriage. Bilang isang hakbang sa pangangalaga ng pangkalahatang kalusugan, ang pagbibigay ng modern family planning services sa mga menor de edad na ito ay daan upang maunawaan nila ang mga kahihinatnan at kaukulang pananagutan ng pagiging isang magulang gayong nabuntis na sila, pati na ang pagbuo ng pamilya. Close quote. Sa iba pang parte, sinabi niyo na, quote, sa bandang huli, ang pasya ng may katawan ang dapat manaig. At bagamat ang may katawan ay wala pa sa hustong gulang, kung siya ay nabuntis na, hindi dapat hadlangan ang kanyang kakayahang humingi ng tulong ukol sa reproductive health, kahit walang pahintulot ng kanyang magulang sapagkat nakasalalay sa ganitong kakayahan ang kanyang kalusugan at mismong buhay. Close quote. So, base po, Mr. Chair, former CJ, sa mismong mga salita niyo noon, sang-ayon po ba kayo na depende sa sitwasyon ng ibang kabataan, talagang kinakailangan silang bigyan ng kaalaman at serbisyo kaugnay ng sexual at reproductive health, Mr. Chair?
Sagot po ako, no? Mr. Chair and Madam Senator, malinaw po ang sinasabi kanina ni Usec Domingo na ASEC Domingo na kinatuwa ko na malaking bagay na buhayin ang bata o murang nanganak na. Sinabi niya na hindi pa kaya ng katawan, kaya kailangan tulungan. Yun po ang aking punto doon. Tulungan kasi buhay niya ang nakataya. Yun po ba ang pagkaintindi ko? And yun ho ang prinsipyo ko. Kung buhay na ng bata ang nakataya, lahat tayo magsama-sama, tulungan nating mabuhay ang ina.
Salamat po, former CJ, Mr. Chair. So at least nagkakaisa tayo dun sa kailangan tulungan ang mga kabataang ito at tulungan din silang buhayin. Yung kabataan mismo o kung nabuntis na siya at nanganak, silang mag-ina or silang mag-iina kung kasama pa yung halos kasing edad niya na batang ama. So, and then, inote ko lamang po, so for the record, modern family planning services are acceptable even for adolescents, Mr. Chair. That is my understanding. I see the former CJ shaking her head. Mr. Chair.
Okay, may qualification po tayo, no? When you are offering it to adolescents, may proposal kayo po, Senadora, na hindi isasama ang mga paryentes. Ang tanong ko po eh, ano ho ang basihan na hindi natin isasama ang mga paryentes sa desisyon na kumuha ng mga family planning contraceptions na ito?
Bakit siya nagtatanong? Di ba dapat siya sumasagot?
Mayroon po ba itong basihan sa batas?
Hindi, at saka hindi siya yung sasagot.
Mr. Chair, with all due respect, although it is the members of the committee who ask questions, but dahil gaya ng sinabi ng DepEd, importante yung pag-uusap dito, isasama ko po yung reflection ko sa tanong ng former CJ sa pagsara ko sa tanong na ito and then move on to my last couple of questions na at nilinaw ko na po ito na walang pagtanggal sa parental authority sa pagkaintindi ko sa CSE o sa anumang panukalang batas na nais patuloy na suportahan ang CSE sa diwa ng RPRH law at sa diwa ng mga department orders ng DepEd or mga programa ng mga implementing agencies.
Hindi si Risa yung sasagot, siya yung sasagot.
And in fact, kasama po sa CSE ang mga magulang at guardians, tulad ng kasama po sa CSE ang mga Guro. At partikular dun sa modern family planning information and services sa mga batang at kabataang nabuntis na at nanganak na, kapag I apologize, Mr. Chair, it's not the topic of the hearing, pero pag dumako na po sa period of amendments, and actually naging subject na ng amendment by substitution ng isang iba pang panukalang batas, ia-align yung edad ng mga batang pwedeng tumanggap nitong modern family planning services kahit pa walang parental consent sa edad na 16, na align po sa batas laban sa statutory rape, align po sa which is the law na binanggit na rin po ng isang resource person natin, Mr. Chair, yung batas tungkol sa statutory age of consent. Dahil kung kinikilala po natin na yung ating mga kabataan ay nandun sa ganyang mga sitwasyon at may karapatan magdesisyon, ay equip din po natin sila sa impormasyon, kaalaman at serbisyo at modern family planning methods para maisagawa yung sa tingin nilang informed decision para sa kanyang kabutihan. And before I go to my last questions for the good former CJ, Mr. Chair, inote ko rin po na sa RPRH law, ito pong Section 3 ang definisyon ng reproductive health. Reproductive health, at I think nabanggit na rin in part ng DepEd, refers to the state of complete physical, mental, and social well-being, and not merely the absence of disease or infirmity in all matters relating to the reproductive system and to its functions and processes. This implies that people are able to have a responsible, safe, consensual, and satisfying sex life, that they have the capability to reproduce and the freedom to decide if, when, and how often to do so. This further implies that women and men attain equal relationships in matters related to sexual relations and reproduction. So just moving, Mr. Chair, to my last couple of questions for the good former CJ. Ayan, tamang-tama dahil kababanggit nyo rin lamang po. Patungkol naman po sa parental authority. Ito po ang sinabi nyo noon dun sa inyong desisyon sa RPRH law. Quote, sa ilalim ng RH law, hindi pinagbabawalan ang mga menor de edad na may anak o nagkaroon ng miscarriage na humingi ng payo sa kanilang magulang at hindi pinagbabawalan ang mga magulang na magbigay nito. Pinapalagay na hangad lamang ng mga magulang ang makabubuti para sa kanilang anak.
Sa pagsasabi na hindi kailangan ang parental consent ng mga menor de edad na may anak o nagkaroon ng miscarriage bago mabigyan ang mga ito ng modern family planning services, pinaghihimasukan ng pamahalaan ang ugnayan sa pagitan ng menor de edad at ang nilapitan nitong medical health professional. Kadalasan, pinagkakaitan ng reproductive health services ng mga pribado at pampublikong health professionals ang mga menor de edad dahil sa kaisipang masyado pa silang mga bata para magkaroon ng kaalaman sa mga bagay ukol sa kanilang sexualidad. Ang paghingi ng parental consent ang madalas na dahilan upang tanggihan ang ganitong pagsangguni ng mga kabataan. Minsan nga, hinihiya pa ang mga ito. Ngunit, kailangang tandaan na nagdalang tao na ang mga menor de edad na ito at hindi na masasabing wala silang muwang pagdating sa mga bagay na sexual, close quote. Ibig pong sabihin, walang paglabag o panghihimasok sa parental authority kung hindi naman pinagbabawal ng batas na humingi ng payo sa magulang o na magbigay ng payo ang magulang sa anak. Dagdag pa, sa sarili ninyong salita, kinilala nyo na ang ibang menor de edad ay maagang namumulat sa mga bagay na sexual at kailangang tugunan ang kanilang pangangailangan. Hindi dapat maging balakid na minsan hinihiya pa ang mga batang ito. So, good former CJ, masasabi niyo po ba na ang desisyon niyong iyon ay base sa ating 1987 Constitution at naaayon sa batas, Mr. Chair?
Ang sitwasyon na malinaw ay buhay ay nakasalalay. At yung ating DOH na nagwo-worry kasi repeated daw yung pregnancies at nakikita yan ng ibang datos natin. Yun ang ating pinag-uusapan dun sa mga parte na yon. So, sa larangan na yon na ang buhay ng tao ay nanganak na yung nanay, no? Hindi maaring hindi tulungan natin. Kailangan nating pagtulungan at importante na kung magiging balakid ang pagtulong sa ina, ay isantabi na muna yung objection ng magulang sa ganong sitwasyon. Sa ganong sitwasyon. Okay, marami po tayong pinag-uusapan dito about the health of the mother. Fully on board po ang mga paryentes tungkol sa pagtulong sa mga ganong sitwasyon. Kaya't nung una kaming lumabas, kami po, no, ng ating objection doon sa original bill na nasubstitutan na, nung nakita namin na hindi kasama sa pagkalinga in a strong way Ang mga magulang, malakas ang aming objection. Kasi kailangan kasama, kasi wag nating i-presume na ang mga magulang ay itatakwil ang mga anak nila. Maraming Pilipino, kukupkupin pa sila. So yung attitude at approach, kailangan ayusin natin sa anumang bill na ating gagawin. Sa alang-alang, maraming matitinong mga magulang, bagamat mayroong mga magulang rin na kriminal. Yun ang pinag-uusapan ko doon. Sa awa natin sa buhay ng ina at sa kanyang sanggol, kailangan natin tulungan.
Salamat, Mr. Chair, at sa former CJ. Nagkakasundo po tayo na indeed buhay ang nakasalalay, buhay ng batang ina, buhay ng kanyang baby, kung kasama ideally sa prosesong ito, kung kasama pa yung batang ama, buhay nilang lahat ang nakasalalay at hindi maaaring hindi tulungan. Pero for the record, Mr. Chair, hindi po iyan yung sagot ng good former CJ ang sinabi ninyo po noon. Dahil dun po sa decision ninyo sa RPRH law na binasa ko po yung ilang bahagi, wala po tungkol sa paglimita sa life-threatening situations lamang. At malinaw po yun sa ipinut on record kong muli. Malinaw po sa records ng korte ang paliwanag po ninyo noon sa inyong desisyon at iniiba lamang sa sagot nyo ngayon. Pero it stands for the record. Yun po ang desisyon ko nyo noon. So, Mr. Chair, those are all my questions po for the good former CJ right now, and I will join the chair in asking questions of the other advocates at the proper time. Salamat, Mr. Chair.
Thank you.